Digong, ang first kakanta para sa mga media nga bias. Kung dili mo, kaya mga media nga bias, hindi na si Tatay Digong po. Kung dili mo bias, dili ni para sa inyo, music maestro. Pagdating sa kakas, sabihin ng na ba ba may karapatang masalita? Pagingin ang taong ba ay hindi sa mga tibig Yung mga pakana kayo ay nasisipa Sasabihin bayangan kami kapag di sumakaip at di magunong Tsunami ako masamayang gusto nyo akulat yung nagang Nakapagkita pero ang katotohanan yung hindi nyo pinapalitan Kapag hindi pabos sa nasyo kami ang sinungaling Mga bayaran na sa pera ay naumalik Kasi mo ang sa bayo yung minahal Patagal na patagal ay lalong gumagarapal Ang nakadapot na namin sa totoong balita Ay siya papakanao, papalaw na pagkatao mo ganyan kayo kasi nasanay kayo pera pera di na daan sa presyo pero may mga tao di na bibili ang prinsipyo O sino totoo sa mata ng bayan at siya paan sasabihan nyo mga trolls at bayan

na ang mga ulubong Mga sabitlan naman sa kapagyarihan Halata na isa nila ay ang maghari Dumadami na ulit ngayon ang na mga nalulong Sa bawal na gamot, tila ba nakakulong Hindi makawala kasi mula yung nawala ka Ang takot at gaba nila sa'yo ay nawala na Binagamang mo sa'yo ng tunay na pag bumaba Pisa na ngayon ang pinapangal i